Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkapanalo ng Team U S A sa kanilang exhibition game laban sa Team Canada. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang makaka-jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa tandem ni Stephen Curry at LeBron James. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Sa simula pa lang nga po mga katrops ng exhibition game ng Team U S A laban sa Team Canada ay masyado na nga po agad kinalawang ang shooting dito ng kanilang mga players. Sinamahan pa nga po ito ng katotohanan na hindi nga po nila masyadong gamay ang laruan ng bawat isa na siyang rason ng pagtatala nila dito ng napakaraming turnover. Kaya sinamantala nga po ito ng Team Canada upang maagang makalamang sa kanilang laban. Ngunit simula nga po nang pumasok si Anthony Edwards ay paunti-unti na rin naman nga po silang nakahabol sa kanilang laro gamit ang kanyang mga jump shot hanggang sa sila naman nga po dito ang lumamang matapos nilang maisaayos ang kanilang mga ginagawang plays at mas pinahigpit na rin naman nga po nila ang kanilang depensa. Sinubukan na rin naman nga po sana ng Team Canada na humabol at makadikit sa kanilang laban, ngunit parati na nga po silang na-outplayed ng mga players ng Team U S A sa opensa at depensa hanggang sa makuha na nga po ng Team U S A ang panalo sa score na eighty-six to seventy-two. Sa pangunguna nga po ni Anthony Edwards na nagtala dito ng thirteen points sa kanyang six out of ten shooting, Anthony Davis na kumuha ng ten points, eleven rebounds, four blocks at two steals sa kanyang five out of ten shooting, at si Stephen Curry na kumuha rin naman ng twelve points, three assists, tatlong three-pointer, at four out of seven shooting sa field goal. Nakagawa rin naman nga po dito si LeBron James ng seven points, five rebounds at three assists. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makaka-jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa tandem ni Stephen Curry at LeBron James. Matapos nga po mga katrops ang pagkapanalo ng Team U S A sa ginanap na exhibition game nila laban sa Team Canada, ay marami na nga po ditong mga fans ang na-excite sa tandem ni Stephen Curry at LeBron James, gayong kitang-kita nga po sa kanilang mga ginagawang play kung gaano kaganda ang kanilang chemistry sa isa't isa. Kaya dahil nga po dyan ay hindi nga po naiwasan pa ng mga fans na pag-usapan ang ideya sa posibilidad na pagsasama nilang dalawa sa isang kupunan, lalong-lalo na sa Los Angeles Lakers. Mismong si Stephen Curry na rin naman nga po nagsabi sa harap ng media na hindi nga po niya sinasarado ang posibilidad na umalis sa Warriors at kapag nangyari nga po ito ay maaari nga po na lumipat siya sa Lakers para makatandem sa LeBron James na gusto rin naman nga po niya makasama at maging ka-teammate.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.